Magandang araw everyone! So ngayong araw tatalakayin naman natin kung anong mga halaman, kung ano-anong mga halaman at ang, kung ano ang dapat alisin sa kanila para gumanda, dumami ang bunga at maging healthy. So bago tayo mag-umpisa, sa hindi pa nakapag-subscribe, pa-subscribe na lang po at pakihit na rin po ng notification bell para laging updated sa aking video. Tara! Ito lang dala ko guys, pang pruning scissor. So, umpisa tayo sa papaya. So itong papaya, ito ay baba, ah, lalaki ito, so kaya puputulin ko siya sa gitna para mag-convert uh, sa babae. So ayan. Tsaka yung iba dyan, tatanggalin ko yung pinaka-main, yun sa taas, yung pinaka-shoot niya, para huwag siyang tumangkad at dumami yung bunga niya. So ito namang sili, yung sili ko hitik sa bunga, tingnan nyo guys, oh. Mga ano pa to, mga one month pa lang to siya. Pero hitik na siya sa bunga, pero natang-, wala na akong tatanggalin dito kasi natanggal ko na yung kanyang pinakaunang bunga, tsaka yung pinakaunang bulaklak. So wala na akong tatanggalin dito. Ito namang dalandan, tatanggalin natin dito yung mga kulo-kulubot, pero natanggal ko na yung mga kulo-kulubot nito eh. Yan, tulad niyan. Marami na akong natanggal dito eh. Para mag-sprout. Ito oh. Tanggalin natin ito. Walang taga-video eh. Ito oh. Yung mga kulo-kulubot na dahon. Saan na ba yan? Wala kasing taga-video. Saka itong may mga kinainan, tanggalin natin yan. Tapon natin dun sa malayo.
Sila dinhi binta ya perta.
Ito, kulo-kulubot. Ito, kumukulubot din, oh.
Perta sila dan.
Tingnan nyo yan, oh.
Kay damo lamo.
So, tatanggalin din natin ito. Itong mga kumukulubot na ito, oh. Wala akong taga-video. Kaya mahirap. Ayan. Tanggalin natin at itapon sa malayo. Marami na akong natanggal dito, eh. Ito.
So, ayan. Basta yung kumukulubot kasi yung, yung mga ano lang naman, yung mga oranges, dalandan, pumilo, yun yung mga dahon nito. Kumukulubot eh. Ibig sabihin yan ay meron siyang sakit. So, dapat natin tanggalin. Or lack of vitamins, calcium, at saka potassium. Dito naman tayo guys sa pechay. Tingnan niyo yung pechay ko, ang tataba. So, tinatanggalan ko to palagi ng mga magulang na. Yung ito, naninilaw na dahon, tanggalin natin yan. Mga magulang na yan. Ayan o, yung mga kinainan ng grasshopper. Ito, hindi ko pa nalipat kasi ito, walang time. Ayan. Tsaka yung mangga ko, tingnan mo guys, so may mangga ako dito. So, yung gaga, ini-eksperimentuhan ko to siya. Kasi hindi nag-successful yung grafting ko dito, hindi tumubo. Kaya ang ginagawa ko dito, pinuputol ko na lang yung pinaka-shoots niya, yung pinaka-main niya. Dito, oh. Sarap talaga pag walang taga-video guys. Sariling sikap. <laughs> Ayan, oh. So, ayan. Ayan. Tinatanggal ko yan para wag siyang tumaas pa. So, ito guys, tanggalin natin. Ito guys, itong mga ano niya. Nag nagloko na yung ano ko eh, pang pruning. Ito, itong mga shoots niya. Oh, ayan, diba? So, ayan na siya. Na-pruning ko na siya. Wala na yung mga shoots, yung mga dulo, yung mga, ano tawag ba dyan? Yung sublak ba sa Ilonggo? Oh, wala na siya.
Para madali siyang mapo-force natin siyang mapabunga natin. Yung isa andun pa oh, sa kabila. So doon naman tayo sa avocado. Talaga guys, ang ginagawa ko dito sa aking mga halaman, pinuproning ko siya. Para mabilis siya mag... Huwag siyang tatangkad, mabilis siyang mamunga. Ito yung aking avocado. In-order ko to sa ano, in-order ko to sa saan ba? Sa online. So ayan, pinuproning ko din ito. Pruning natin siya guys. So, ito-pruning natin ang ating avocado. Ito-pruning natin. Magandang variety itong avocado na to. Mahaba. Tingnan na natin kasi yung mahaba daw itong variety ng avocado. Pero tingnan natin kung yun nga. Kasi yun yung nabilhan ko sa ano eh. Sa online. Ginabi na talaga ako guys. Tingnan yung paligid. Malapit nang mag six P M. Wala pa namang six P M pero madilim na. Hanggang dito na lang muna. So, thank you for watching. Sa hindi pa nakapag-subscribe, pasubscribe na lang po at pakihit na rin po ng notification bell para laging updated sa aking video. Bye-bye! Jesus Christ bless us all!